Hi mga idol! Hello, hello sa inyong lahat. Mega love shout out po sa inyong lahat. Welcome to my vlog, Lutong Masa ni Chona. Ngayong gabi guys, gabi na dito sa Kuwait. Magandang gabi nga sa inyong lahat. Tsaka, ah, good morning Pinas. Ma- maaga na doon ngayon, di ba? Dito ngayon sa Kuwait is mag ten, ten P M na ng gabi. So, mga idol, ah, magkwentuhan naman tayo or magkwento ako sa inyo. Magbigay ako ng update about sa aking uh, blood pressure. Kasi last week, ano, nabahala po ako or nagulat po ako kasi nga yung aking blood pressure is mataas, biglang tumaas, hindi ko alam. Kasi yung batok ko lagi namamanhid. Tapos parang kung sa Bisaya pa, lingugog akong ulo ba? Parang hindi ko maintindihan. Minsan gumaganon-ganon ako kasi nga hindi manhid na masakit, hindi ko alam. Hindi naman ako uminom ng gamot. Eh ngayon, naisipan ko na pumunta doon sa hospital, sa clinic dito, para magpatingin at saka kumuha ng referral kasi gusto ko magpa-ultrasound. Meron akong isang gustong i-check sa tiyan ko na kung kumusta na ba siya doon sa loob. <laughs> Meron kasi akong ano eh, uh, pinapalo up <clears throat> na ano, balang araw malaman nyo yan. Uh, kung ma-ultrasound ako bukas, iba-vlog ko din yan sa iyo, i-share ko sa inyo yan para uh, kayong lahat ay malarma. So ngayon, ang, ang kwentuhan natin is about sa aking blood pressure. Bigyan ko kayo ng update mga idol. So tayong lahat, pupunta tayo sa yung edad natin ay uh, tumataas or nagiging ano na, malaki na yung, mataas na yung edad natin. Katulad ko is fifty-one ako. So hindi ko alam na kumpiyansado ako mga idol, yung katulad ng mga video ko pinapakita ko sa inyo, kain ako ng kain. Eh mali yung ginagawa ko. Kaya uh, wag, wag niyo akong tularan na, <laughs> na kain ng kain tapos hindi nagpatingin ng sugar, ng blood pressure. So mga idol, nagulat ako nung last week, isang linggo na ngayong ano, pumunta ako dun sa doktor kasi hindi ko na ano, tsaka parang iba talagang pakiramdam ko, parang nahihilo ako. Sabi ko low blood siguro ako, pero hindi naman. Eh hindi ko pala alam na mataas na pala yung dugo ko. Buti na lang, hindi katulad ng iba na sa kanila na-discover is umabot na ng two hundred megit yung dugo nila. Eh sa akin, maaga-aga akong na-discover. So one forty-seven over one hundred six. So ngayon mga idol, binigyan ako ng amo ko ng gamot na, ah, ng amo ko, sorry, <laughs> ng doktor pala, hindi ko amo. Ano na ba yun? Blanco na. Binigyan ako ng doktor ng gamot. Ito yung gamot ko. Oh, saan ba yun? Ito yung binigay niya. Hindi naman siya matapang mga idol. Pang, pangpababa lang ng Ano, blood pressure. ten milligram, ten milligram lang ang binigay niya sa akin. Inobserbahan pa ako. So, uminom ako nito sa loob ng isang linggo. So, sabi niya, after one week, bumalik ka. So, yun nga, sinukat ko lang ng Lunes to Lunes, bumalik ako. Ayan, ito yun oh. Ito yung gamot ko. Ito yung gamot ko mga idol. Ayan. Baliktad ba? Zestril, ten milligram tablet. Zestril pala ang pangalan nito. Z- yan. Yan ang aking, or, <laughs> yan ang aking gamot. Tapos yung gamot nila dito kay may nakalagay Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, <laughs> Friday, Saturday, Sunday. So, yan ang pag-inom mo, kailangan sunod-sunod. So, ang binigay niya sa akin, hindi masyado matapang, is uh, ten milligram. Hindi katulad yung sa, sa ano ngayon, yung iniinom nila ngayon, yung sa Pinas. Losartan is, uh, kasa, kadalasan uminom doon is uh, fifty milligram. So, ngayon, pumunta ako kanina doon sa, sa clinic, pinatingnan ko yung aking dugo at uh, sawa naman ng Panginoon is uh, bumaba. Yung kanina, nagpa-blood pressure ako uli doon. Um, one hundred fifty-two <laughs> over seventy-six. Mababa na yung over niya. Tumaas naman yung sa taas. Kasi yung sa taas nung last week is one forty-seven. Eh ngayon naging one fifty-two. Dati one forty-seven over one hundred six. Ngayon naman is one fifty-two over seventy-six. Sabi ng doktor, okay lang daw yun. Hindi naman daw masyado mataas. It's okay, okay, no problem. Uh, sabi ko, sabi niya, nagtitik ka ba ng gamot? Sabi ko, yes. Sabi niya, sabi ko, continue ba? Sabi niya, yes, continue. Then after two weeks, balik ka dito uli. Check natin yung blood pressure mo. Pag okay na siya, may, siguro hindi na ako iinom ng gamot. Kasi yung gamot na binigay nila sa akin mga idol, hindi siya matapang. Katulad ng Losartan, ten milligram, ten milligram lang yung binigay nila sa akin muna ngayon siguro. So sa inyong lahat, ah, payo ko lang sa inyo, huwag niyo akong gayahin yung kain ako ng kain. Alam niyo ba, malakas ako kumain kasi ng kanin. Three times a day ko kumain ng kanin. Tapos mga idol, naniniwala talaga ako sa diet. Nag, nung nalaman kong high blood ako, at saka yung sugar ko pataas na, punta na ako sa diabetic. Kasi pre-diabetic na ako ngayon mga idol. Pag umabot pala yung uh, sugar natin ng six point two, pre-diabetic na tayo niyan. Malapit, malapit na malapit na sa diabetic. Kaya ngayon ay iniingatan ko, kaya nag-control ako ngayon. Kumakain ako ng karne, konti lang, kanin. Nung Monday, si, ano, seven days, isang beses lang kumain ng kanin. <laughs> Nagtinapay ako konti, konti-konti lang kinakain ko. Kaya bumaba bigla yung aking uh, dugo, yung blood pressure ko, yung naging one fifty-two over seventy-six. Kailangan uh, bumaba pa yung nasa taas, hindi dapat siya tataas, diba? So ngayon ang ginagawa ko mga idol, nagluluto ako ng sabaw katulad ng in-upload ko kanina na na uh, inst- uh, instant mushroom soup. Tapos nilagyan ko yun ng ampalaya, upo, carrots, at saka patatas, at saka ano lang, one fourth cup na meat ng manok. Yung sinabaw ko, yun ang kinakain ko, yun ang i-dinner ko. Tapos sa lunch, kakain lang ako ng tatlong kutsara o apat na kutsarang kanin. Kasi itatry ko talaga kung bababa yung dugo ko mga idol. Yun na yan ang menu ko. Hindi na ako kakain ng kung ano-ano. Katulad dati nung yung paa ko namamaga dahil sa sobrang kain ko ng itlog, tinigil ko yun. Sa awa ng Diyos, hindi na namaga yung paa ko. Hindi na. Nung tinigil ko na yun. Kasi malalaman ko mga idol, pag ayaw ng katawan ko, magre-react yung katawan ko, yun tinitigil ko yung isang uh, pagkain. Kaya natuwa naman ako kanina sa resulta na bumaba yung aking blood pressure. Sabi, eh, thank you Lord, hindi ako nila bibigyan ng matapang na gamot. Kasi sabi ng doktor sa akin, pag ano, pag uh, hindi daw kumalma yung dugo ko, bibigyan niya, nila ako ng mas mataas pa doon, matapang na gamot para magnormal yung dugo ko. Pero ayaw ko, ayaw ko. Mama ko high blood mga idol, pero ngayon hindi siya umiinom. Kontrolado niya yung pagkain niya, lahat kinukontrol niya. So, hindi naman si mama, at saka lagi siya nagpapa-B P. So, sa mga hindi pa naging high blood dyan, umpisa nyo na ngayon magpa-check ng mga dugo nyo, ng sugar nyo. Hindi nyo ala, hindi nyo mamalayan. Eh, ano na pala kayo, diabetic, tapos ano na, um, tawag nito, uh, high blood na pala. So, payo ko sa inyo, aga-agahan nyo magpatingin palagi ng ano, every three months patingin kayo ng blood pressure nyo, yung, yung ano, yung dugo nyo, yung sugar nyo, patingin kayo. Kasi nga, katulad sa akin, fifty-one na, saka ako nagpa-check ng dugo ko. Kasi hindi, akala ko kasi, ano lang, namamanhid kasi yung balikat ko, yung dito ko. Dito ko lang masak-, manhid. Dito wala naman, dito lang. Wala akong naramdaman sa katawan ko. In-E C G nila ako, okay naman yung puso ko, walang problema. Sa normal, normal man. So, yan mga idol. So, kung edad mo ay forty-five, forty-seven, forty-eight, ganyan pataas, mag-umpisan mo na magpa-check ng blood sugar mo at saka yung magpa-blood pressure palagi. Kahit once a month or twi-, twice a month, every two months, three months, ganun. Kasi nga, hindi natin alam, lalo pag nandito pala tayo sa abroad mga idol. Kasi yung mga pagkain natin dito, sobrang mantika. At saka yung kanin nilalagyan ng asin. Kaya, ingat-ingat din tayo. At saka huwag lagi tayong kumain ng Indomie. Ako hindi ako kumakain ng Indomie mga idol. Nung bago ako dito, kumakain ako. Pero ngayon, hindi na, mga seven years na, hindi na ako kumain ng Indomie. Hindi talaga. Kasi hindi ko nauubos yung isang ano. Kakain ako ng Indomie mga idol. Ito, ito i-share ko sa inyo. Ihalo ko sa, haluan ko ng mga gulay. Pero pag pure, hindi ko nauubos yung isang pack. Sa totoo lang. Pero pag may gulay, nauubos ko yung kainin. Lagyan ko ng mga patatas, talong, o sitaw, o okra, saluyot, yun, kakainin ko. Nakikita niyo naman minsan, di ba, binablog ko na yung noodles nilalagyan ko ng ano, ng gulay. Kasi hindi ko siya makakain ng puro. Hindi ko mauubos. Mahilig kasi ako sa gulay. Ang mali ko lang kasi mga idol, malakas ako kumain ng kanin. So, Ngayon ay tinigil ko na. Ngayong gabi nga, ang kinain ko lang nga, soup lang nga yung ginawa ko kanina. So, yan ang payo ko sa inyo. Ingat-ingatan natin yung sarili natin, lalo na hindi tayo mayaman. <laughs> Okay lang yan sa mga mayaman, may pambili sila ng gamot. Eh, tayong mahirap, wala. Buti na lang mabait yung amo ko. Pag sinabi ko sa amo ko, sir, pupunta ako ng doktor. Oh, sige, punta ka, punta ka. Inaapura ako ng amo ko. So, mabait yung amo ko. So, nagpapasalamat ako sa Panginoon at huwag nating lag, huwag nating kaligtaan mga idol na magdasal tayo sa Panginoon. Bago tayo matulog, magpapasalamat tayo sa Kanya, sa mga kabutihan na binigay niya sa atin, yung pagmamahal niya sa atin, yung pagha-, pagbigay niya sa atin ng uh, malusog na katawan. So, yan. Lagi nating ipagdasal yan mga, mga idol. So, yan ang i-share ko sa inyo. Yung aking blood pressure is okay, pero mataas pa rin yung sa taas, one fifty-two tuloy. one forty-seven naging one fifty-two, tapos sa baba is nagiging seventy-six. Bumaba siya bigla kasi nga hindi na ako kumakain ng kanin. Sa loob ng isang linggo, isang bisis na lang, tipid pa. Kasi natakot nga ako mga idol. Kasi gusto ko nga subukan. Hindi ko pa pinatingnan yung blood pressure ko, baka after two months. So yan lang mga idol. Abangan nyo yung isa ko pang update about sa pagpa-ultrasound ko kasi meron isang matagal na to. After three years magpa-ultrasound ako. So abangan nyo. I-share ko din sa inyo. Paalam na sa inyong lahat. Huwag niyo kalimutan i-like, i-subscribe ang aking YouTube channel at ang aking page na Lutong Masa ni CHONA. Paalam na sa inyong lahat. God bless. Bye!